Hello! Ang pulmonya ay isang nakamamatay na sakit. Kaya naman, ayaw natin na magkaroon ng pulmonya ang isang bata. Ano ang mga bagay na maaari nating gawin para hindi magkapulmonya ang isang bata? Yan ang ating tatalakayin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ang pulmonya ay isang sakit na maaaring ikamatay ng isang bata. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga bagay na ayon sa mga pag-aaral ay magpapababa sa posibilidad na ang isang bata ay magkakaroon ng pulmonya. Kung hindi nyo pa napapanood ang part one at saka part two ng ating pneumonia video series, inaanyayahan ko kayong panoorin ang mga ito. Ang part one ay nagtatalakay kung ano ang pulmonya at ano ang mga simptomas ng pulmonya sa bata. At ang part two naman ay tungkol sa mga bagay na nagpapataas sa posibilidad na ang isang batang mayroong pulmonya ay mamamatay dahil sa sakit na pulmonya at ang mga paraan para maiwasan ang mga bagay na ito. Ang pulmonya ay isang impeksyon sa baga. Kadalasan, ito ay dahil sa impeksyon na dulot ng virus, bakterya, fungi o iba pang mga mikrobyo. Paano nakukuha ang mga mikrobyong nagiging sanhi ng pulmonya? Madalas, ang mikrobyong sanhi ng pulmonya ay galing sa talsik ng laway, ubo o hatsing ng ibang taong may daladalang mikrobyo. Kabilang na ang mga taong mayroong pulmonya o ibang sakit. Ang mikrobyo ay pwedeng diretso ng mahihinga paloob. Ibig sabihin, nakakapasok na sa katawan ng galing sa hangin. O kaya naman, ang mikrobyo ay maaaring makuha sa mga iba-ibabaw na nakontaminate ng mikrobyo. Ibig sabihin, galing sa mga bagay na merong mikrobyo sa ibabaw. Halimbawa, nakiinom yung bata sa baso ng isang taong may sakit. O kaya, gumamit ng panyo na gamit na ng ibang taong meron palang mikrobyo. O kaya, nahawakan ang mga bagay na natalsikan na pala ng mikrobyo, halimbawa sa doorknob o iba pang mga bagay.
So paghawak ng kamay doon sa bagay, yung mikrobyo napunta na sa kamay. Tapos pag ang kamay, eh, hinawakan ng mukha, ang ilong, ang bibig, lumipat na ngayon yung mikrobyo doon sa mukha, sa bibig o kaya sa ilong at maaari nang makapasok sa baga ang mikrobyo. Pwede rin naman na ang mikrobyo ay galing sa ibang parte ng katawan ng bata na mayroong impeksyon. Ang mikrobyo ay maaaring madala ng dugo papuntang baga, kaya magkakaimpeksyon na din ang baga. Pero ito ay hindi kasing dalas noong galing sa ibang tao yung mikrobyo. Halimbawa, kung ang bata ay may mga sugat sa balat na maraming mikrobyo, ang mikrobyo ay maaaring makapunta sa dugo at madala ng dugo papuntang baga na siyang magiging dahilan ng pulmonya. O kaya, pwede rin na ang mikrobyo na sa simula ay sanhi ng sipon o impeksyon sa ilong o lalamunan ay makababa patungong baga at maging sanhi rin ng pulmonya. Paano makakaiwas sa pulmonya? Kung maiiwasan na makapasok sa katawan ng bata ang mikrobyo, maiiwasan ang pulmonya. Kaya, kung makakaiwas sa mga taong may sakit o umuubo, humahatsing o tumatalsik ang laway, mas mabuti. Makatutulong rin ang paglilinis ng mga bagay sa paligid, kabilang na mga iba-ibabaw na mga bagay na maaaring kontaminado na ng mga mikrobyo. Magandang gawain din ang madalas na paglilinis ng mga kamay ng bata para mabawasan ang mga mikrobyong nakuha ng kanilang mga kamay sa kanilang kapaligiran. Kung nasa labas ng bahay, maaaring gumamit ng seventy percent alcohol sa paglilinis ng mga kamay ng bata. At kung sakaling may impeksyon ng bata sa ibang parte ng katawan, mas mabuti kung ito ay maagang gagamutin para ang mikrobyo ay hindi na maging sanhi ng pulmonya. Bukod sa pag-iwas sa mga tao at bagay na maaaring may mikrobyong sanhi ng pulmonya, ayon sa mga pag-aaral, mayroon pang mga dagdag na paraan para makaiwas sa pulmonya ang bata. Ayon sa mga pag-aaral, paano makakaiwas sa pulmonya ang isang bata? Una, pagpapabakuna. Ang pulmonya ay isang impeksyon sa baga. Bagamat maraming pwedeng maging dahilan ng pulmonya, mayroong mga mikrobyo na siyang pinakamadalas na dahilan ng pulmonya sa mga bata. At ang magandang balita ay mayroong mga bakuna laban sa mga mikrobyo na siyang pinakamadalas na dahilan ng pulmonya sa bata. Kaya, mababawasan ang posibilidad na ang bata ay magkakapulmonya kung mayroon siyang mga bakuna laban sa mga mikrobyong madalas dahilan ng pulmonya.
Ang mga bakunang nagbibigay ng proteksyon laban sa mga mikrobyong madalas dahilan ng pulmonya at nagpapababa sa posibilidad na magkakapulmonya ang mga bata ay ang mga sumusunod na bakuna. Una, pneumococcal vaccine. Pangalawa, yung H I B vaccine o yung H influenza type B na vaccine. Pangatlo, yung pertussis vaccine. Ito yung P sa D P T. Pang-apat, yung measles vaccine o kontra sa tigdas. Kasama rin yan sa M M R na bakuna. Isa yan dun sa M. Panglima, yung flu shots o vaccine kontra dun sa flu virus. Kaya naman, importante na ang bata ay kumpleto sa kanyang bakuna para maiwasan ang mga delikadong sakit kabilang na ang pulmonya. Pangalawa, breastfeeding. Ang maayos na nutrisyon, kabilang ang pagbe-breastfeed sa mga unang buwan ng sanggol, ay nagpapalakas sa immunity kontra sa mga organismong dahilan ng pulmonya o yung mga mikrobyong dahilan ng pulmonya. Ibig sabihin, ang abilidad ng katawan na labanan ng mikrobyong dahilan ng pulmonya ay tumataas. Kaya, ito ay makakatulong na maiwasan ng bata ang pulmonya. Kaya naman, dapat nating siguraduhin na laging maayos ang nutrisyon ng bata at kailangang ma-breastfeed ang mga sanggol mula sa kanilang pagkaanak hanggang sa sila ay anim na buwan ng edad o higit pa. Pangatlo, pag-iwas sa usok ng sigarilyo o usok na galing sa pagluluto. Ang air pollution sa bahay ay halos nagpapadoble sa risk ng pulmonya o sa posibilidad na ang isang bata ay magkakaroon ng pulmonya. Kaya makabubuting iwasan na makalanghap ng usok sa loob ng bahay ang mga bata. Pang-apat, zinc supplements. Halos eighteen percent ng mga bata sa Pilipinas ay mayroong zinc deficiency o kulang sa zinc sa katawan. Mas maraming batang mayroong deficiency ang mga may edad na anim na buwan hanggang dalawamput tatlong buwan. Ibig sabihin, six months hanggang bago sila mag two years old, marami sa mga bata ang mayroong zinc deficiency. Ayon sa mga pag-aaral, ang pagbibigay ng zinc supplements sa loob ng apat hanggang anim na buwan ay nakatutulong na maiwasan ang pulmonya sa mga batang may edad na two months hanggang fifty-nine months o two months hanggang bago maglimang taon ang bata dahil nakakatulong ito sa paglaban ng katawan sa impeksyon.
Bagamat mayroong mga ilang report o ilang mga pag-aaral ukol sa kanilang magandang epekto sa kalusugan, ayon sa mga eksperto, ang mga ebidensya ay kulang pa para masabing ang pagbibigay ng vitamin A, vitamin C o vitamin D ay nakapagpapababa sa posibilidad na magkaroon ng pulmonya ang bata. Kaya, bagamat maraming magandang epekto ang vitamin A, vitamin C at vitamin D sa katawan, hindi kasama sa kanilang epekto ang pag-iwas sa pulmonya. Kaya, ang mga ito ay hindi mairerekomenda bilang paraan para makaiwas sa pulmonya ang mga bata. Dagdag sa mga bagay na ating tinalakay, kailangan din ng pag-iingat para ang bata ay hindi mahawahan ng mga taong mayroong sakit. Kailangang umiwas sa mga taong may sakit, may lagnat, may sipon, may ubo. At ngayong panahon ng pandemya, ang paghuhugas ng kamay, social distancing, paggamit ng mask, at pagpapabakuna kontra sa COVID nineteen ng mga batang pwede nang bakunahan ay makatutulong para ang mga bata ay makaiwas sa sakit. Okay, ang ating pinag-usapan ngayon ay ang mga bagay na ayon sa mga pag-aaral ay maaari nating gawin para mapababa ang posibilidad na ang isang bata ay magkaroon ng pulmonya. Kung kayo ay mayroong mga tanong, pwede nyo itong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. At kung meron naman kayong gustong imungkahi na paksa para sa ating mga susunod na video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video at please share this video sa inyong mga kaibigan at mga kamag-anak na may mga sanggol at bata sa bahay. Kung hindi nyo pa napapanood ang part one at saka part two ng ating pneumonia video series, inaanyayahan ko kayong panoorin ang mga ito. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng mga video tungkol sa paninilaw ng sanggol, pagmumuta ng sanggol, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot na kailangang ibigay sa lahat ng bata depende kung drops o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinamang shortcut na one-step formula doon na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more pediatric medical information at health tips na makatutulong sa pangangalaga ng mga bata. Thank you for watching and see you sa next video.